Hey, what's up, folks? Is the W D forty ang uh, gamit natin para sa ating mga sasakyan, lalo na sa mga susian. Isprayan lang natin to sa mga susian ng mga sasakyan natin at uh, makakatulong to para ma- maluwagan yung uh, maglubricate itong uh, kung ano man ang uh, may kalawang sa loob, ma mapipenetrate na yun, guys. Kaya maganda to. Kung kayo ay may uh, may problema sa sasakyan, sa mga mahigpit, ito, kailangan nyo to. W D forty, mabisa to. At saka doon sa loob ng sasakyan natin, mga lahat ng mga napapasukan ng susi, pag mahigpit, yan, magamit natin tong W D forty. Dito rin, dito sa mga gas uh, cap natin, mga minsan ito kinakalawang, kaya pwede nating isprayan ito. Mga dalawang beses na spray, okay na yon. Kasi dito kasi pag kinakalawang na to, mahigpit na yan, nasisira yung mga ano natin, yung mga sasakyan. Kaya mabisa to, guys. Ito ang ginagamit ko dito sa sasakyan. At saka dito sa tuhog ko, ang ginagamitan ko kasi sa ilalim nito ay kalawang na rin. Kaya pagka hindi ko matanggal, hindi ko ano, in-spray ko muna to ng W D forty para rock and roll. Dito rin sa mga lug nuts dito, magka yung uh, lug nuts nito is ini-sprayan ko yan para siya hindi ano ng uh, ano ng kalawang yan, kasi alam mo naman dito, kalawang ang kalaban natin. At saka dito rin guys, magagamit din dito kapag ka nag, uh, binuksan mo yung engine compartment, yung baterya, ito yung mga terminal niya, ini-sprayan ko lang yan para at least papano matatanggal ko yung mga kalawang niyan. Yung mga, mga positive uh, terminal, negative terminal, saka yung bracket ng baterya para naman uh, matagal. Kasi mahal din yan pag nasira. At saka yung mga kinakalawang din niya, ini-sprayan ko rin para hindi, hindi tuluyang kakalawangin. Kaya guys, kung gusto niyo matibay at um, mat-, pangmatagalan, gagamit kayo ng W D forty. Tested ko na to sa mga nakaraang sasakyan. Kaya lalo na yung mga hindi may hindi ma hindi ma mahigpit na torn na nuts, kailangan mo ng sprayan ng D W D forty after two or three minutes and pwede mo na yung ano, luwagan. At saka hindi nababali yung ano niya, yung stud niya. At saka dito sa engine niya, yung mga kapitan ng mga tornilyo niya, kinakalawang, at saka dito niya, ini-sprayan ko yan para matagal din. Kasi kung hindi mo isprayan yan, ay nako, ang mahal ngayon ng mga ang mahal ngayon ng mga parts guys. Kaya kung meron kang W D forty, madali lang to, nabibili lang din sa mga auto parts, sa mga supply parts kung saan kayo. Yan. Mura lang to guys.
Ang nabili ko lang yan, mga to, uh, mga siguro six, seven dollars. Pwede na yan. Malaking can din yan eh. Kaya yung the whole car na sprayan din yan. Pati rito guys, lahat ng ano, ini-sprayan ko na to para hindi ano, para hindi masayang oras natin. Dito rin sa kapitan ng mga windshield natin. Diyan, may kalawang yan. Pag tinatanggal ko yung cap niya, may mga kalawang din yan. So, yun, hindi lang sa mga sasakyan, sa mga car, kundi na rin nagagamit din sa mga bike, sa mga, mga ano yan, mga footrest niya, yung mga apakan ng mga passenger, yung kasi minsan ito umigpit. Kaya ang ginagawa ko, ini-sprayan ko na lang ng W D forty. Mabisa to guys. Pang-lubricate sa mga mahi-, mahigpit. Kaya ito guys, hindi lang sasakyan, pati na rin itong mga ignition ng bike. Ito, ginagamitan ko rin ng, ng W D forty. So guys, nakakatulong ito. Lalo na pagka nandiyan kayo sa mga malapit sa dagat. Yan, kasi ang yung singaw ng uh, dagat ay medyo salty yan. Kaya uh, madali lang kalawangin yan. Alright guys, thank you for watching. Rock and roll! Sana nakatulong tong uh, videos natin to. And don't forget to subscribe guys para sa sunod nating videos. Rock and roll!